Ayan yung ating sinigang, luto na. Ayan. Ano kaya ang ulam ng mga bata? Ano ulam nyo? Sinigang? Isda? Mm. Yan, sili. Tapos kangkong. Ayan. Kangkong. Isda. Yung ating papaitan, mamaya na ito. Pero sinangkutsan ko na ito para mamaya gisa na lang siya. Gisa na lang. Sangkutsan na yan. Ah, naghanap ako ng suka. Walang suka. Kaya inanuhan ko lang ng asin. Kinumos ko sa asin. Nugasan ko sa asin yan. Ilang beses nga eh. Magic sarap. Baka naman, magic sarap. Tapos ating sinigang na sampalok na yan. Ay. Mamaya na.